Oh,
Ginagawa mo dito?
ah, ah, trabaho. Kayo, ba't kayo nandito?
Ah, eh, may alam ka po ba sa lugar na to? Hinahanap po kasi namin si Madam Alma eh.
Oo nga.
Ah, yung parang manghuhula.
Ah, oo.
Oo, siya na nga. Eh, alam niyo po ba kung saan namin siya mahanap?
Nako, out of service yun. Masama pakiramdam.
Kilala mo rin yun?
Oo. Hindi. Bakit niyo ba siya hinahanap?
Eh, para sana kay Bobby. Eh, gusto kasi makausap ni Bobby si Mayor Joaquin.
Ah, ganun ba?
Mm.
Siya nga pala. Kumusta nga pala si Bobby? Hindi niya sinasagot mga tawag ko.
Ba't kasi puro tawag?
Oo nga, bakit hindi dalawin?
Paano? Sabi niya kasi, kailangan daw niya ng space. Kaya eh, yun yung binibigay ko sa kanya.
Diyos ko naman, Sir Tonyo. Napakagaling mong pulis, pero as a lover, ano ba yun? Napakahina, ah.
Totoo. Ay talaga mga lalaki, napaka-literal nyo.
Oo.
Ano ibig niyo sabihin?
Bobby! May bisita ka.
Sino?
Ayan oh.
Bobby.
Tonyo.
Bobby, pasensya ka na. Alam kong sinabi mo na gusto mo talagang mapag-isa. Pero nag-aalala talaga ako sa'yo eh.
Diyos ko naman, Bobby, huwag ka nang pakipot!
Oo nga, tsaka alam naman namin na gusto mo makita si Sir Tonyo.
Mm.
Tonyo, pasensya ka na rin, ha? Hindi ko na alam kasi gagawin ko eh.
Ay! May naisip ako.
Ano?
Bobby, since malungkot ka naman, what if mag-comedy bar tayo? Di-
Ay, oo nga. Para naman makatawa to si Bobby.
Mm-mm.
Ano, Sir Tonyo, Bobby, G, mamaya?
Ikaw, Bobby.
Sige. Pasensya na ulit, Tonyo, ha?
Mm, tara na. <clears throat> Ay.
Bango ng hininga mo.
Oo, I know.
Kinig talaga ako.
Ba't naiinggit ako?